Makakausap po natin live sa studio si Traffic Enforcer Dominador Briones. Good morning po.
Good morning po, sir.
Okay, at uh, akala ko nung nasa lubong ko siya, eh, magagangnam sila eh.
Ah.
Oo. Pero, congratulations po. Matagal na ho ba kayong traffic enforcer?
Opo, um, mag-aapat na taon na po.
Mga ilang taon na po yan? Oh, yan ho talaga ang inyong... Uh, ba- bago kayo naging traffic enforcer, ano ang trabaho ninyo?
Ah, sa construction po, sa mga pintura.
Ah, okay. Ngayon, etong motoristang ito, eh, parang beating the yellow light yata, ano?
Opo.
Okay, so, napatigil niyo po siya at nung nilapitan niyo, ano, ano ho na ho ang kanyang naging action sa inyo?
Ah, pagbu pagbukas niya ng bintana, sir, ah, sabi niya sa akin, "Sir, bigyan na lang kita ng pangkape."
Mm. Nako.
Sabi ko, "Sir, hindi ko po kailangan yan.
Mm-hmm.
Kailangan ko po lisensya niyo."
Oho.
Pag bigay niya sa akin ng lisensya niya, may nakaipit na isang daang piso sa lisensya niya.
Mm-hmm. Ba, mahal yung kaping yan, ha? Kami dito, sampung piso lang. Pero, uh, ano ba siya? Anong klaseng sasakyan ba yung kanyang dala-dala?
Ah, kotse, sir, Toyota, Toyota Corolla.
Ah, kotse. Ano, siya mismo may-ari o driver lang siya?
Siya po mismo.
Ah, siya mismo may-ari.
Opo.
Okay. Nung eto na, sinasabi sa mga ganun, salita, mukhang matagal nang nanunuhol ito eh, dahil alam niya yung mga salita eh, di ba? Pangkape, ganyan-ganyan. Ano ho ang una naglaro sa isip niyo?
Ah, parang binibili niya ako, sir.
Oo.
At saka parang din, parang na-insulto ako eh.
Oo.
Yung pagkasabi niya na yun, na pangkape lang, pang, parang pangkape lang kami.
Oo. Oo. So, uh, uh, ma- magalang naman yung pagkakatanggi mo sa kanya?
Opo.
Anong sabi mo?
Sabi ko, "Sir, hindi ko po kailangan yan.
Mm.
Kailangan ko po lisensya niyo."
Lisensya. Okay. Inabot naman niya yung lisensya niya.
Opo, kaso may kasama na pong isang daan.
Na isang daan nga. Oh. Ano na naging desisyon mo nung yung lisensya ay may kasama ng pera?
Ah, sabi ko, "Sir, pwede ko ba kayong imbitahan sa opisina namin?"
Mm.
Ah, dinala namin sa opisina namin, sir. At opo, maayos naman.
Ah, maayos naman siya sumama. Oo. Oo.
Ah, sinama namin sa opisina namin. Ah, dinala, sabi ng opisina namin, dala na namin sa C I B at ipakulong.
Mm-mm. Okay. Ito ba yung unang ano pa lang, tangka ng suhulang ka, Dominador? O marami na ka na bang karanasan?
Na marami na rin, sir.
Oo.
Ah, yung iba, sinasabihan ko, sir, hindi po ako nakukuha sa ganyan.
Lagi bang sila yung nag-aalok? Kasi yun ang problema, no, sa issue ng kotong.
May nagbabayad, uh, siyempre may ri- iba ring na nasisilaw, no?
Opo.
Lagi bang ganun galing sa motorista yung, yung tukso?
Opo, opo. Sa kanila rin po nanggagaling kasi sila po nakikiusap sa amin eh.
Oo. Mhm.
Na ayaw nilang maabala, ayaw nilang matikitan. Eh, sabi,
Oo, seminar yan eh. Tutuloy mo ba yung kaso, Dominador?
opo, may campaign po kasi ang opisina namin at ang mayor namin na ah, iwa, ah, iwasan ng kotong sa Pasig.
Mm. Mhm. Sabi niya, naipit lang daw yung pera sa lisensya niya.
Ay, hindi po totoo yun, sir. Kasi pag abot niya ng lisensya sa akin, eh, may naka laman ng isang daan eh.
Okay, mensahe sa mga kapwa mo traffic enforcer, Dominador, na nanonood ngayon.
Ah, sir, ah, masabi ko lang eh, linisin na natin ang hanay natin. Huwag na tayong aabot o kukuha ng, sa motorista. Kung nag-o-offer sila eh, huwag niyong, huwag niyong kunin. Tikita natin dahil meron silang violation.
Mm. Okay. Uy, mabuhay ka at uh, pinapapurihan ka namin dito sa unang hirit.
Opo.
At sana dumami pa lahi mo. Ibig sabihin, manghahawa ka pa, ha?
Opo.
Maraming salamat. Ingat ka. Traffic enforcer, Dominador Briones.